Dami mong gulay ah.
Dami talaga, kita mo naman eh.
Oo nga eh. Tanim niyo pala to? Naku.
Hindi, nakaw. Hindi sa amin to.
Dami ah. Oh. Naku, may pichay pa sila oh. Dami ah. So bakit nakiwalay naman to, boss? Para saan ba to?
Mga reject yan, boss.
Dami ng talong oh ah. Reject.
Oo, mga...
Ah, kaya pala hinihiwalay mo.
Oo, kung sa tao, may sakit.
Ah, ganun pala.
COVID.
So ibig sabihin, hiniwalay. So ano bang gagawin mo sa mga reject na yan? Naghanap kasi ako ng magugulay eh.
Hanap na naman.
Oo. Eh, may pera naman ako ditong dala. Bibili sana ako.
Eh, sana, pinamimigay na namin yan eh. Na-reject, yung gusto lang.
Ah, ibig sabihin, pinamimigay nyo yung mga reject na to. Yung mga ganitong klaseng talong, reject na pala to.
Oo, kasi hindi naman mabenta yan eh. Hindi naman ma-market.
Ah, ganun pala, kaya pala hinihiwalay.
Ito, gusto mo? Bigyan mo na.
Tapos yan, sitaw na yan, reject na yan.
Oo, mga maiksi.
Naku, pwede yan pangkonsumo sa ano ah. So,
Hindi, pag marami, pwede naman, ano eh, pwede naman bayaran pag marami.
reject din to, daming pipino. Ha?
Bayaran pag marami.
Ah, ibig sabihin,
Yung binibigyan lang kasi namin, yung pang ulam-ulam lang.
ah, binibigyan nyo sa mga ano.
Oo. Hindi ko lang naman mag-isa, pwede ko kumain dalawang piraso.
Ah, so, kung okay na pa sa iyo na bibilhin ko na lang. Kasi may dala naman akong pera kasi nakakahiya naman sa iyo na hingin ko lang, di ba? Pinagpaguran nyo yan eh. Di ba, mas okay na bilhin ko, di ba? Kaysa naman ipamimigay nyo lang pala.
Ay, mas okay talaga yung binibili.
No.
Gusto mo, kunin mo lahat, reject.
Ah, bibigay mo sa akin?
Oo.
Sige, bilhin ko na lang para bawi-bawi naman sa ano, sa o lahat ng mga reject nyo para at least ilalagay ko sa ano, sa rep para may konsumo kami.
Lahat. Okay, para may pang scatter din ako kahit paano.
Oh, ah, scatter. Ibig sabihin, scatter ka pala, no? Naku, kamusta pala yung binigay ko sa'yo nung nakaraang pera? Nanalo ka ba?
Puta, malas yun.
Malas?
Parang walang swerte.
Ah, ganun pala. Ibig sabihin, hindi ka naswerte sa scatter. Naku, sige.
Oo, ganun ko eh.
Wala ka bang lalagyan dyan, boss? Daming gulay, oh.
Gano'n ba kalaki? Yan, gusto mo? Yung blue? Ito?
Yung sakto lang yung ano. Pwede ko bang mahiram yan?
Kahit hindi mo na iuwi, hindi naman sa akin to eh.
Ah, so ibig sabihin, hindi ko na isusuli yan. Ba, may balde pa ako.
Kay konsihal yata to eh.
Ah, ibig sabihin ko siyal, baka mapabarangay tayo niyan.
Ano naman?
Lahat talaga yan, bibigay mo, boss. Naku, dami, oh.
Babayaran mo naman, di ba?
Oh, babayaran ko. Siyempre, may pera naman akong dala eh. Siyempre, babayaran ko para siyempre, bawi-bawi naman sa pagod nyo.
Oo, may 10 piso lang yan ha.
Hindi naman, grabe. Hindi naman 10 piso.
Eh, no, dami ah.
Kiluhin ko sana eh, kaso huwag na lang, reject naman eh.
Para may konsumo tayo ah. Baka, ano boss, baka pwede rin lagyan ng hindi reject para mas maganda, siyempre, di ba?
Eh, hindi naman reject iba nito, mahaba naman eh. Oh.
Ah, ibig sabihin pati yan pala sitaw. Oh, dami yan ah.
Maiksi lang, hindi naman sira to.
Para magugulangan ko yata to ah.
Hindi naman reject na sira eh.
Kung ano, dami pipino pa oh.
Reject lang sa market.
Oh.
Pati bibili na oh.
Ay, sige lang, kung ano lang masakto sa balde, boss. Kasi wala naman akong dalalagyan na dala eh.
Sige.
Oh, sakto yan, maganda yan sa suka.
Ang scatter na.
Bibilin ko yan para at least bawi naman sa pagod nyo, no? Ako.
Sa magpunta, maggala ka dito, dala ka naman ng pamerienda.
Dami ah.
Ang dami bibigay sa'yo.
Pamerienda. Ah, sige, baka ano, sa susunod. Tama na, ba, puno-puno ah. Parang hindi ko na yata madadala yan, boss ah.
Okay lang yan. Pilitin mo na lang.
Ko.
Dali mo na lang yung balde.
Ah, kung ano.
Hindi naman sa akin to eh.
Ah, okay. Baka pagalitan tayo ni Konsehal niyan, sabi mo.
Saka mo na lang balikin pag may magalit na.
Ah, okay. Saka, bigay mo sa akin, boss ah. Boss, salamat. Ito pala yung bayad ah.
Wait lang. Bayad sa
Ito sa tanim, ha? Salamat ah.
reject?
Oh, reject naman to eh, at least. Nabili kaysa naman ibibigay mo lang, di ba?
Puta, paano abot scatter yan? Dagan mo na lang, kahit paano, konti lang.
Ay, hindi. May ano kasi, may babayaran pa ako eh, boss. Salamat ah. Muna muna ako sa... Babalik na lang ako susunod.
Dagdagan mo na daw kahit paano.
Eh, may babayaran kasi ako sa pera ko na to. Yan lang yung bakanting, ano eh, pera eh. Boss, salamat sa ano na to ah.
Let, palitan mo na lang ito ng ano.
Dami nito ah.
Violet. Purple.
Ah, sige, sa susunod na lang, boss. Sa susunod na lang na ano, nabalik ko, siguro dagdagan ko na lang. Salamat sa gulay ah.
La.
Eh, thank you. Ah, parang naisahan ko to ah. <laughs> Dami oh.
Dali lang, balik mo na lang yan.
Ha?